Tututukan nyo ngayong Father's Day dito sa Showbiz Central. Maayong hapon, mga kapusong Cebuano, Marian Rivera, kasama sa listahan ng mga magiging ninang ng baby girl ni Katrina at confirmed dahil si Katrina nagsalita na sa Star Talk kahapon, samantalang si Marian nagkwentong okay na okay na nga sila ng kanyang co-star sa My Beloved.
Tin, si Jennylyn, si Marian. Tapos, si Mark, di ko pa nasasabi sa kanya. Yung iba, next time, <laughs> mag-iisip pa po ako. Sunshine, Decent.
Nung kwento ko na lang nung last day namin, na na-appreciate ko siya. Sabi niya sa akin, kumatok siya dun sa tent ko. Sabi niya, "Hi, Yan." Sabi ko, "Oh, hi. I have something for you." Binigyan niya ako ng cake. Sabi ko, "Oh, para saan?" Wala lang, since last day namin. So, okay na. Hanggang sa natapos kami ng taping, naglapitan kami dalawa, nag-hug. Tapos after pa nun, pumunta siya sa tent ko. Kinuha niya yung number ko. Nag-text siya sa akin.
Mga last two taping days namin. Ay, yung last taping day, kami na lang kasi dalawa eh. So, yun, medyo okay, okay na kami.